Mamen, mamen, mamen. O mamen, magandang araw sa'yo. For today's video, mamen, matanong nga kita. Nakatikim ka na ba ng pulutan na dalawang pinagsama? Pinagsama yung kinilaw tsaka yung inihaw? Abay kung hindi pa, diyan ka lang. Tirahin natin to, baka tirahin pa ng iba. Ayan nga, mamen, ang tawag sa pulutan na to, sinuglaw. Sinugba yung ibig sabihin nun, inihaw, at yung law, eh, yun ang galing sa kinilaw, kaya sinuglaw. Ito, meron tayo dito ano, tanige, mamen, ang gamit ko, pero pwede ring yellowfin, pwedeng blue marlin, pwedeng dilis, mamen. Masarap, dilis sana, mas mura pa. Tapos ginawa ko lang doon, binabad ko sa suka. Yun yung pangkinilaw natin. Sa pang-inihaw naman, meron tayo dito dalawang liempong maninipis ang hiwa. Nilagyan ko lang ng salt and pepper, mamen. So habang inaantay natin maluto yung kinilaw, mamuti sa suka, eh nagpabaga na ako at sinalang ko na to, mamen. Yan yung liempo. Yung nasa kabilang side, mamen, pang dinakdakan yon, upload natin yan shortly, mamen. Masarap din yon. Ayan, napapasayaw pa ng kalma, <laughs> mamen. Yan, dapat lagi tayo nakangiti pag nagluluto, mamen. Para yung energy sa ating saya mapunta doon sa pagkain, <laughs> mamen. Ayan, piniga-piga ko na nga ng bahagya na. Huwag niyo pipigain ng todo, madudurog yan, mamen. Actually, yung isdang yan, pag binabad mo sa suka, lalo siyang mas tumitigas. Mas nagfe-firm. Dapat lang mamuti para malaman mong luto, mamen. Yan, maglalagay tayo dyan ng sibuyas, mamen. Bahala ka na kung gaano karami gusto mo. Maganda sana dyan, mga tatlo eh, kasi kumukuha rin siya ng lutong dyan, mamen. Ang hindi mawawala sa kinilaw, mamen, luya. Yan, ganyan kaliliit dapat ang hiwa para talagang kumalat siya dun sa mga isda natin, mamen, na niluto, kinilaw, mamen. Tapos sa anghang, mamen, to taste na lang din kung gusto mo maraming siling green o siling pula. Wala namang pipigil sa'yo, mamen. Yan, nilagyan ko ng onting suka. Chinese vinegar ginamit ko. Pwede ring white vinegar, mamen. Tapos season mo ng salt and pepper. Ayan nga, nagdagdag pa ako ng sili. Tapos ginamit ko tong ating stretch tite, mamen. <laughs> Tinakpan ko siya. Ayan o. O, tabi muna natin. Antayin natin matapos tong iniihaw ko, mamen. Alam mo naman tayo, one man band dito. Pero yakang-yaka natin yan. Panis yan, mamen. Ayan na nga, luto na nga itong liempo. At ito na, galing ref yan ha. Talagang pinalamig ko para masarap. Alam niyo naman ang kinilaw, mamen. Mas masarap pag malamig-lamig. Mamen, naglagay nga rin pala ako ng 10 kalamansi dyan ha. At ngayon, maglalagay tayong pipino, mamen. Hindi ko sinabay yung pipino kanina kasi magtutubig yon, mamen. Magbabago yung lasa ng ating timplada o tirada dyan sa kinilaw, mamen. Diba? Gusto niyo ba nun? O, eto na, mamen! At mamen, oo nga pala, kung nakaabot ka sa part ng video na to, siguro naman nag-enjoy ka na dyan. Baka pwede naman paki-like and share ng video natin, mamen. At paki-comment na rin sa baba kung ano oras sa inyo ngayon para naman malaman ko ang timing ng pag-upload ng video ko, mamen. Ayan na nga, pagkatapos ko siyang lutuin o i-prepare, diretso tira na, baka tirahin pa ng iba, sabay Rapsa! Men!